습니다.
Hey guys, kakainin tayo ng ano, nagpunta kami sa palengke at bumili kami ni, nito oh.
당장 가족의 생계를 책임져야 할 가장이기에 두려운 게 없습니다.
Para siyang puto sa ano, sa atin.
그날 저녁 앵찬나 씨가 좀처럼 자리에서 일어나지 못합니다.
Pero titig, titikman natin guys kung anong lasa. <laughs> Sige so, para lang din siyang puto.
오늘 낮에 무리해서 몸에 탈이 난 건 아닌지.
Titingnan natin kung anong lasa niya guys.
하은아, 하은아, 엄마 물 따뜻해 한 잔 갖고 와.
Sabi niya masarap daw to eh.
와, 엄마 좀 약 먹고. 어지럽고 몸이 다 아파 지금.
Parang puto. Iba-iba din ang kulay. <laughs> Ayan. So, tingnan natin.
저 계속 이 시간 정도 잠을 못 잤어. 새벽 맨날 하루 두 시간, 세 시간 정도 자고 또 일하니까 그래 몸이 좀 몸이.
Korea, Cambodia.
발을 그 칼로 치셨대요.
May ano siya guys. <laughs> May palaman sa loob. Pero masarap. <laughs> Mas masarap siya. <laughs>
Masarap.
Hmm. Hmm.
Hmm, masarap.
Masarap naman din siya. Diba? Parang ano, hindi ko maano kung, hindi ko maalam kung anong lahok sa loob. Hindi naman siya karne. So, isa, isa pa nga ulit. <laughs> Iba siya. Ay, iba yung ano niya. Ang laman, natagas yung laman niya sa loob. May ano siya, parang buko. Parang may buko juice yata to. Isa pa nga uli. Mm.
꿀, 꿀,
Tamis siya.
꿀.
Hindi ko malasahan kung anong nakalaman sa loob. Liquid siya na anong cream nila ah. Diba? Ano kaya nakalaman sa loob nito?
Puto siya. Parang puto. Parang puto ang style. Pero yung texture niya, iba.
음.
Maganda lang yung ano niya.
Sweet, sweets, sweets,
Maganda yung packaging niya. Ano?
Sweets.
Sweet tooth.
음. Have a big sweet tooth.
Tooth.
음.
Nag-aaral siya guys ng English.
음.
Ayan guys. <laughs> Ito pa lang yung food na natikman natin na ano. Ang binili namin kanina. First Korean food. So hindi ko alam kung anong tawag dito. Para siyang puto, pero pag ginawa, pag kinain mo na siya, iba yung ano niya. Gawa sa, hindi ko masabi kung saan to gawa. Parang hindi siya gawa sa harina, ibang style. Pero okay naman, masarap naman din.